Ito ang kwento ni Madam Rosmar na mapulutan natin ng aral. Nagsimula rin po ako sa wala. Nung elementary ako, nagtitinda kami sa school ng ice candy. High school ako, nagtitinda ako ng reviewer na ako ang gumagawa dahil first honor ako sa classroom noon. Pinapapotocopy nila ang reviewer ko at pinangpapagawa ko ng mga project mga kaklase ko. College ako, suki ako ng Divisoria at Quiapo. Kakabili ng mga damit at abubot na pwede itinda. Alala ko pa na naka-uniform ako ng pang-medtech. Noon, di ba alam nyo naman na section 1 ako that time. Pero lagi ako pumupunta ng Cartimar para bumili ng dog food na sako, tapos buhat ko yun sa likod ko habang nakasakay sa FX. Pagbaba, buhat ko sa likod ko isang sako at nakikipag-meet up ako sa LRT. Kahit isang kilo lang order sa akin. Di ko alam noon kung paano ko ibababa yung isang sakong dog food sa FX. Hahaha, buti may mga tumutulong sa akin. Nagtitinda din ako ng carrot soup noon. Nilalapitan ko talaga mga estudyante sa FEU. Isa-isa, basta may nakita akong pwedeng bintahan. At nagdidikit din ako ng mga papel sa mga poste ng paninda ko. Nagtayo ako ng pet shop, restaurant, okayan, fish store, samgyup at iba pa. Pero di ko naabot ang first million ko kahit napakarami kong business. Naalala ko noon may massage spa pa ako. Wala laging customer kaya nagbawas ako ng tauhan. Tapos may mga dumadating na customer, apat, pero tatlo lang staff ko. Kaya ending, isa ako sa nagpo-foot spa at naglilinis ng kuko at nagmamasahe sa mga customer namin. Kaya ultimo pagiging hairstylist, natutunan ko na rin. Hanggang sa nag-pandemic, back to 20 kyaw na lang natira sa ipon ko. Hanggang sa naging TikToker, endorser at ngayon CEO ako. Naalala ko nung pandemic, nagtitinda at nag-ihaw-ihaw pa kami sa labas ng asawa ko, Jerome Pamulaklakin, at nakatira kami sa likod ng pet shop. Nung nakaginhawa, nagrenta kami ng apartment sa Sampaloc, tig 9K monthly, kasi buntis ako at bawal sa akin ang amoy ng mga aso. Pero dahil nagtulong kami sa buhay, ibang-iba na ngayon. Nakahiga na kami sa malambot na kama at aircon maghapon. Hindi na tulad nung nasa pet shop kami. Puro ipis at daga nagtatakbuhan sa kama namin. At mga kabinet at punong-puno ng pandikit sa daga at mousetrap ang tinutulugan namin. Lang kung gusto nyong yumaman, lahat ng bagay magagawa mo kung may tiwala ka sa sarili mo na kaya mo. Kaya sa mga nagsasabi na swerte ako kasi mayaman ako, no, mayaman ako kasi pinaghirapan ko to. Tiwala sa Diyos at tiwala sa sarili.
Ang pinakamalakas. At may pahabol pa siya. PS, hindi alam nila papa at mama yan. Sabay tawa, palihim lang akong magbi-business mag-isa para may pangsangyup, sabay tawa, kasi malakas ako kumain dati at maraming gustong bilhin na luho. At may pahabol pa siya, anya, hanggat may isang nagtitiwala sa inyo, magpatuloy kayo. Nagsimula rin ako sa wala. Tulad nga ng sabi ko, di kasalanan maging mahirap. Ang kasalanan ay yung wala kang gagawin para guminhawa at yumaman. Nakaka-inspired ka naman talaga, Madam Rosmar. Ang nakakapagtaka lang, bakit binabash si Madam Rosmar? Samantalang pinaghirapan naman niya yan. Hindi talaga mawawala sa tao ang inggit. Nakakatuwa naman din manood ng mga pinopost ni Madam Rosmar, yung mga investment niya sa buhay niya na pinaghirapan. At kahit sino naman kapag pinaghirapan mo. At proud na proud ka sa sarili mo na nagtagumpay ka sa pinaghirapan mo noon. Kaya nakakapagtaka naman talaga yung mga basher, instead na may inspirasyon kayong nakikita kay Rosmar. Bakit binabash nyo pa?